Ang tagal na hindi nakikita mga tiya. Tsaka hindi nakikita. Tiya, doon sa, ate, pisan, doon sa itaas. Video ko, tiya. Eh, may edad na, hindi pa nakikita. Tagal na.
Saan?
Ang mga yan, tagal na hindi nakikita. Baka may Oo. Hinanap ang nawawalang kapatid ng tiya. Oo. <laughs> Hinahanap ang nawawalang kapatid.
Eh, baka wheelchair, baka ano si Medyo.
<laughs> Ya, ay baka hindi pa yata alam na naka-wheelchair.
Hindi kita din nakakalakad na lang, Prince.
Eh dati, ngayon nabalda na rin. Pare, ano, kapatid, oh, yung ate niya. Are, nawawalang kapatid, hinahanap.
Sino kasama mo? Sino ba yun? Manugang ng Tiya Remy. Treme, Treme. Sa uli friend.
Tiya, kit yun. Dandahan. Yan, tiya. Sa tagal hindi nagpapangita, baka.
Hinapo na daw, hinapo.
Kaya nga, eh, buti na ako.
Ya, napagod.
Dini! Dini. Dini, tiya, tiya, dini. Eh, tiya, tiya.
Kilala niyo kami?
Naku, yari, nakita na rin mag...
Ay, ano ba ere?
Isang ay.
Pangit din.
Iyak ko sa tila.
Oo. Saan eh?
Hmm.
Si Maylene, no? Oo, ako. Ako, kilala niya?
Anak ako, asawa ni Sane.
Kilala niyo ako?
Hindi pala eh.
Ay, naku!
Yeah. Ako, kilala mo.
Hindi ko siya kilala siya. Eh, ikaw pangit.
<laughs> Nakita matatanda.
Oo, kasama
Kilala niya?
Kilala niyo, aray? Sino ba, aray?
Hindi ko rin pangit.
Pati yung kasama ni Pangit din.
Uy, maganda kilala ko.
Ito.
Kapatid.
Kilala mo ako.
Thank you. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos. Pangita.
Kilala mo, kilala mo.
Oo, kilala.
Ang tanga na, 12 years na.
Magaling ka.
Nung dinalaw namin, naka-wheelchair yan.
Sino kasama nito?
Si Ubet.
Hindi, sa siyubit iba na.
Awa naman.
Baka yung padalang patahan dito yung lalaki.
Ay, meron pang isa, ang tiya, hindi naman nakakakilala na. Ang tiya Iseng. Ang tiya na.
Yung bungot
Hindi ka takilala, ate ko, ay maganda. Ay, ako pangit.
Thank you po.
Oh, Yakusan.
Si Pa.
Salamat.
Salamat, thank you, Lord.
Salamat sa Diyos.
Thank you, Lord.
Okay dyan.
Thank you, Lord. Ako.
Hindi yung kakain.
Tatanda na.
Gagaan na yung ano nyo.
Sabihin mo lang pag naglalaro, wala kasama sa bahay.
Oo, ay aming napagsama.
Ako nga, gusto ko nga sa buka Salamat sa Diyos.
Masaya na kami.
Para mga lahing Kastila eh.
Kastila talaga.
<laughs> Oh,
Ay, ang tatay, ganito rin.
kaya nga, banil-banil ang mga mantsahe ng mga mukha ka.
Ang tatay, eh, kamukha ka ng tatay, ambaw.
Nung dumating ang tiya, anong reaction ni tiya? Hindi ko nakita eh.
Ay, kala ko.
Po, namatay na po. Nagkasakit.
Hindi alam ang tiya.
Narito eh. Kaya kami sama-sama.
Hindi nga na. Hindi nga daw puntahan ni sinabi ko baka
Hindi alam. Ah, hindi pala.
Ba, 20 years na yata mga hindi nakikita.
Ng 85 years.
80%.
Hindi, may birth certificate ito. Nung magkasama Pala may
Hindi, February yan.
Hindi na hanap.
mag-85 makukuha January yan.
Kilala niyo ako?
Yan,
Kilala niyo ako?
Akala ko February na yan.
Mag-85 pa rin, hindi makakita.
February ang birthday.
Ay, nakisali! Si Luel, ari malaga ng mali.
Sasali. Opo, Diyos ko po.
Magkakapasyalan na kayo ngayon. Magdadalawa na kayo. Tito Rosel, pwede
Yung hindi na nakakakilala na.
Kailangan sasabihin.
Mayaman na sila, yan ang ako mahirap daw makakatabi.
Tatlo na lang sila, ang bubuhay pa.
Maraming anak yun eh.
Oo.